Hello, hello everyone, mga kabayan, mga ka-O F W. Kumusta po kayo dyan? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po, ito, si Inday ay maglilinis kasi sobrang dumi na ng kusina. Almost one year, hindi nalilinis ng husto. Kaya kailangan natin kuskusin kasi ang mga amo ay nagrereklamo na. So tara, samahan niyo ako sa paglilinis. Ayan, tingnan nyo ang kalan. Ayan, bago lang po yung kalan, no? Oh. Ayan, tingnan nyo, nanggigitata na. Mm. Kaya nagagalit na yung aking amo. At hindi ko kasalanan kasi hindi naman ako ang tagalinis. Ayan, oh. Oh, napabayaan sila. Oh. Kawawa naman yung kusina. Ayan. Sobrang dumi. Ayan. Oh. Grabe, nagigitata na talaga. Masama ba yung libre ang wifi at napapabayaan ang kusina? Ayan. Ayan, sobra, sobrang dumi, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo yung mga mantika sa cabinet. Oh. Hindi ko naman kasalanan to kasi hindi naman akong tagalinis. Tagaluto at taga-alaga lang ako ng aking mga alaga. Kaya ayun, lilinisin ko hanggang itaas kasi almost one year yan hindi nalilinis, pati taas. Ayun, yung plastic na yan, yung mga plastic sa taas. Yan pa yung pinagpalitan nung nakaraang taon. Andyan pa rin, hindi nalilinis. At tingnan nyo naman ang lababo. Ilagyan ko siya ng Clorox para pumuti. Mahirap kasi magsalita kasi sasabihin, madam daw ako pag inutusan. O ngayon, pinagagawa sa kanya, ako na lang ang gagawa. Ayan. Linis, linis. Grabe oh, pati L C, nangingitim. So tara guys, umpisa na natin maglinis para matapos si Inday at magsusundo pa ako at magluluto pa. Tara! Ayan, naglilinis na tayo guys. Kasi masyadong marumi. Ayan, okay na siya. Maliwanag na ang ating paligid.
Ayan, tapos na yung kalan. Ngayon yung lababo naman. Tara, tuloy tayo. Ayan, daming dumi oh. Ayun guys, pagod na pagod si Inday. Hindi pa tapos, taas na lang. Tapos na tayo sa kalan at tapos na tayo sa ref. Ngayon, doon naman tayo sa taas at ang ating L C. Nakakapagod, sobrang init oh. <laughs> Ayan guys, uh, maraming maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Bye-bye! Salamat!